Isang ina na kinilalang si Dodi Villa ang naglabas ng kanyang galit sa social media. Ito ay matapos ang hindi inaasahang karanasan sa biyahe ng Cebu Pacific mula Manila patungong Taiwan. Sa isang post, binahagi nito ang kanyang pagkadismaya. Pero hindi lang siya ang naglabas ng sama ng loob. Kasama rin sa kanyang post ang mensahe ng kanyang anak na si Samantha na mas matapang pa ang mga salita laban sa piloto. Ayon kay Samantha, nakarating sila sa Taiwan bandang alas onse ng umaga. Ngunit dalawang beses sinubukan maglanding ng eroplano. Pero hindi nga ito natuloy at bigong makalanding ang nasabing eroplano. Ang dahilan na tinuturo ay dahil daw sa malakas na hangin. Ngunit ang hindi matanggap ng mag-ina ay ang katotohanang may nauna raw sa kanilang ibang airline. Ilang minuto lamang ang pagitan pero nakalapag naman ito sa parehong paliparan. At kung ano nga ang mga binitawang salita ng mag-inang ito sa kanilang mga post na talaga namang ikinagalit ng mga netizen, panoorin natin ang video na to.
Shout out, Cebu Pacific Air. Sa susunod, mag-cancel na lang kayo ng flight kung hindi kumpiyansa ang piloto na magpalanding ng eroplano. Kawawa ang mga pasahero. Pinaasa lang. I-refund niyo na lang ang plane ticket. Nakarating kami sa Taiwan bandang alas onse ng umaga. Dalawang beses sinubukan ng piloto na maglanding pero hindi niya kinaya dahil sa malakas na hangin. Pero may nauna sa amin, ilang minuto lang ang pagitan at ibang airline yon, nakapaglanding naman sila, ayon daw sa company policy. Kapag hindi nakapaglanding ng dalawang beses, babalik na sa Maynila. Ang labo ng piloto. Sa pangalawang subok, sobrang lapit na kami sa lupa pero umatras pa rin ang duwag. Kaya bumalik kami diretso sa Manila, anim na oras na kaming nasa loob ng eroplano, tapos noong susubukan na naming maglanding sa naia, maulan pero hindi naman malakas ang hangin at hindi na naman kinaya ng piloto. Diyos ko. Andito na kami ngayon sa Clark, Pampanga. Dito siya naglanding kasi walang ulan at walang malakas na hangin.
Sa kahit anong anggulo mo nga tingnan, malinaw nga na hindi naging tama ang pahayag ng mag-inang ito. Hindi rin sila nasa posisyon para questionin ang naging desisyon ng nasabing piloto. Lalo na kung usaping buhay at kaligtasan ng mga pasahero ang nakataya. Ang trabaho ng piloto ay hindi lamang basta pagpapalipad ng eroplano. Lahat ng kilos nila ay may basihang teknikal at may kaakibat na matinding responsibilidad. Pero sa halip na unawain, tila ba mas pinairal pa ng mag-ina ang entitlement at emosyon ng mga ito nang hindi man lang nauunawaan ang tunay na sitwasyon sa ere. Kaya paalala po sa ating mga kababayan, bago tayo maglabas ng mga matitinding opinyon, alamin muna natin ang buong konteksto. Dahil sa bawat pag-take off at landing na ginagawa ng mga piloto ay buhay ng lahat ng pasahero ang nakasalalay dito. At kung nagustuhan mo ang video na to, At bago ka pa lamang dito sa aking YouTube channel, ay ini-invite kita mag-subscribe at pahit na rin ang notification bell para lagi kang updated sa lahat ng viral video at balitang O F W na ina-upload natin dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa iyong panonood.